Mga kalaboy, alam niyo ba yung dalawang MTPB na nangutong ng truck na nag-viral, mga kalaboy?
Hi, good afternoon, ladies and gentlemen.
Ito na, action agad si Yorme. Bilib ka talaga kay Yorme. Action. Kaya walang second chance, sabi ni Yorme. Kaya sibak agad. Hindi daw magsyota yan na bigyan ng tsansa.
Aral kayo maigi, mga bata.
Kumbaga, sibak lahat, mga kalaboy.
Salamat sa Diyos.
Kaya MTPB, magbago na kayo, mga kalaboy.
We've been going around the city whole morning and at maliwalas naman yung kalsada. Wala pa tayo nakikitang baha. Sana magtuloy-tuloy na. Mukhang gumagana na yung effort ng mga barangay, DPS, MMDA, yung declogging of our drainage. But while we're having a bad day, no, not really a bad day, but a challenging day dahil sa ulan, sa weather. Oh, eto naman, may isang concerned citizen, I think vlogger, inaktuhan. Yan ang pinakamasarap. Inaktuhan itong dalawang traffic enforcer natin na nagtayo ng toll gate ng sarili nilang kumpanya. May toll gate. Kitang-kita sa video na hinaharbatan o kinokotongan yung isang truck driver sa may Lacson. Immediately, about 6 a.m. today, I requested the Director Dennis Viaje to call the attention of these two enforcers. Now, nandito sa harapan natin, itong dalawang tulongges na to, hindi po ito tulongges na pakalat-kalat sa kalsada. Ito po'y tulongges ng gobyerno naman. Ito po'y bahagi ng pamahalaang lungsod ng Maynila. Kasama naming empleyado, bahagi ng gobyerno ng ating syudad. As I guarantee our people that we will not tolerate the old ways o nangongotong ng mga enforcer, kasi dinidisiplina ko na kalsada, nililinis natin. Oh, dapat kami rin naglilinis, kami rin sa side namin.
Okay, thanks to the concerned citizen na binidyohan, walang kawala. Oh. Huli. Oh. Ngayon, nandito si Director Dennis Biahe ng MTPB. At itong dalawang ito, nasa harapan nyo, doon sa biktima. Ito naman po para tuluyang magtino lahat. Doon sa biktima na truck driver, hinihikayat ko po kayong mag-file ng complaint. Criminal complaint. Now, habang hinihintay namin kayo, ito po ang aksyon ng pamahalaang lungsod. Ngayong araw na ito, hindi na po sila bahagi ng gobyerno ng Maynila. As I have said and directed, one strike policy. Walang second chance. Hindi po ito magsyota, relasyon na magsyota, na pwede magpatawad. Dahil nagdidisiplina kami sa taong bayan, tapos sarili namin, hindi namin madisiplina.